Tito G nga pala.
Hello guys! <laughs>
Tito Ramil.
Ayun.
Sa kanila po ako nagpagawa ng customized na susuotin po natin para sa inaugural session po namin, yung kauna-unahang session namin ngayong darating na July 1. Ito po ay customized, bali ito po yung uso ngayon eh.
Anong uso? Eh, ano lang yan ha? Ikaw lang may ganyan.
Ayun, sinasabi ko.
As in, unang yari yan.
Tignan.
Walang iba pang may ano.
Pati yung isa na short sleeve.
Siyempre, barong din po kasi siya, pero kakaibang
Silang dalawa lang ni
Ito siya.
barong.
ay, bye.
Pa-coat, di ba?
Galing.
Hindi siya katulad ng typical na barong.
Talikod sa bayan. Walang may ibang design nito ha.
Paghandaan. Yun.
Pagka may gumaya nito, sa kanya nakita.
Yun ang sinasabi natin. Salamat po. Napaka-solid po, napaka-astig at syempre, sabi nga po ng mananahe, tayo lamang po yung ginawa niya ng ganito at bagong-bago po ito. Itong ganitong design, pa-coat barong.
Tuxedo.
Ito po ay nakuha ko lang sa halagang 20K. Pero ang original price po niya ay 30?
30.
30K. 30K po dahil po siya ay, ano nga po siya?
Yan yung mga prices ko.
Ano po siya? Anong
Pinya cocoon, handmade embroidery.
ayun, pinya cocoon, handmade.
Handmade embroidery.
Ayun, makita niyo yun, handmade. Handmade siya. Ang hirap nun ah. Kaya sulit na sulit po. Kaya kung gusto po ninyo ng barong, pangkasal, ayan, dito na lamang po kayo pumunta sa Hansway Creation sa Taal, Batangas.
Sa namamahalan.
At yun, may pahabol. Kung namamahala.
Sa namamahalan, meron pong fabric na mas mura. Ito kasi is talaga expensive yung fabric, pero merong mas mura, mas cheaper, at saka merong machine-made na embroidery. So, mas mura siya. Wag lang pinya cocoon or pinya silk. Yun talaga yung mahal niya.
Ayun, meron palang mura. Pero syempre, gusto natin na first inaugural session natin, kailangan presentable tayo at maging maganda yung ating susuotin. Kaya talagang pinaghandaan natin dahil tinulungan tayo ng sambayan ng bayan ng Tuwi para makarating doon. Kaya hindi naman natin sasayangin at bibigyan natin ng effort ang pagpunta doon. Ano? Thank you guys. Sana itong quote na ito ay maraming ordinansa at resolution. At sinisigurado ko po yan, marami tayong maipapasa niyan. Katulong po ang buong Team 22 at Sangguniang Bayan. At syempre ang ating presiding officer na si Vice Mayor Randy Afable. Thank you po. Kaya sa July 1 po, tignan natin kung ano po yung magiging itsura natin.
Tuesday pala.
Abangan nyo po.
Liwanag sa dilim. Isigaw mo sa hangin, tumindig at magsilbing liwanag, liwanag sa dilim. Harapin mo, magiting ang bagong awitin. Ikaw ang